Magandang balita ito para sa lahat ng member ng PhilHealth. Mas pinalawak pa ang mga benepisyo at kung ano-ano mga ito ay ating aalamin. Ito na ang epekto ng pagpapakitang gilas ng PhilHealth ngayon dahil nagdagdag na sila ng mga benepisyo para sa mga miyembro ng PhilHealth. Kung matatandaan nyo na naging mainit ang topic tungkol sa PhilHealth at sa kabila ng maraming grupo na tutol dito ay naging zero pa rin ang kanilang budget. So hindi pa rin naibigay ang kanilang budget. So sa ngayon, ito na ang pinagmamalaki ng PhilHealth sa kabila ng hindi pagbibigay ng kanilang budget. Una na nating nagawa ng video ang libreng konsulta package ng PhilHealth at isa ito sa mga bagong update ng PhilHealth. Ito ay ang tungkol sa Philhealth Konsulta Package. Ang Konsulta Package ay para sa ating mga senior citizen at mga members ng PhilHealth at ito ay libre na. May video na rin tayo nito at po pwede nyo na po mapanood pagkatapos ng video na to. So ilalagay ko rin po ang link sa description para pwede nyo na rin mapanood anytime. So ang unang-unang package na pinagmamalaki ng PhilHealth ay ang fifty percent adjustment. So sa panibagong fifty percent adjustment, pumalo na sa ninety-five percent ang itinaas ng case rate package nyo. Okay, so case-to-case basis po yan, ano, yung case rate. Noong February twenty twenty-four, nagkaroon na tayo ng thirty percent increase sa ating PhilHealth yan, ano? So ngayon lang, ngayon lang Disyembre, panibagong fifty percent ang idinagdag sa mahigit na nine thousand case rates na hindi saklaw ng rationalization. Ibig sabihin, marami na rin silang mga cases na idinagdag ngayon. Bukod yung mga nauna na well-known na, yung kilala na natin o nagamit nyo na, marami pa rin mga cases ang nadagdag. Okay? So, meron po silang list niyan sa kanilang website. Kasama na rito ang case rates para sa medical at surgical cases. So, mas mararamdaman mo na ang benepisyo. Okay? So, ang second package naman ay ang tungkol sa E R. Na-E R ka na ba? Sagot ka namin sa emergency care package, sabi ng PhilHealth. So, saklaw ang emergency outpatient services na hindi sakop ng case rate package. Okay? Case rate, yan po yung case-to-case basis kung ano po yung inyong mga sakit kung kayo ay ma-ospital. Pati na rin ang mga commodities, yan, maganda yan, ha? At kinakailangan ng pasyente sa E R, na kinakailangan ng pasyente sa E R department at mga extension facilities. So paalala lang po para sa lahat ng mga Pilipino, magparehistro na po tayo sa PhilHealth para makaiwas sa abala kung sakaling ma-emergency ang sino man sa inyong pamilya. At meron din po tayong video niya kung paano tayo mag-a-apply sa PhilHealth for the first time, saka mga requirements at ano mga dapat niyong gawin. Complete package na po yan. Panoorin niyo lang po.
Epektibo na simula sa Enero eleven. So January eleven, itong taon na to, depende sa mga implementation ng timelines na ilalabas. Pero nandiyan na yung date, so most likely, magsisimula na yan sa January eleven. Okay, ang third package naman, magandang ngiti. So may idea na kayo, no? Ibig ko sabihin ay ang mga dental services. Posible na sa preventive oral health services ang package. So kasama sa package ang preventive oral health care services at emergency tooth extraction, yung pagbunot ng ngipin, ano? Yung preventive, yan po yung paglinis ng ating ngipin. So narito ang mga serbisyong saklaw na maaaring ma-avail sa loob ng dalawang visit kada taon. So twice a year, pwede po yan, ano? At hindi bababa sa four months ang pagitan ng inyong pagpunta sa dentista. Okay? So ang mga pwedeng gawin ay una-una ay mouth examination, yan yung oral screening. And then dental prophy, yan po yung paglinis sa ating ngipin. Kung sakaling naninilaw na, pwede nyo rin po palinis. Kasama rin po no fluoride application. At yung pit and fissure, yun po yung mga may, may basag o tapyas o kaya ay uh, sira na yung ngipin nyo, gusto nyo papastahan, yun. Okay? So po pwede rin po yan. May maximum na dalawang ngipin kada taon. Okay? Kasama na rin ang eyeglasses sa loob ng bagong serbisyo ng Philhealth. Actually, magkasama po yan. Ano, yun nung nirelease yan ng Philhealth, ang dental at eyeglasses ay kasama na sa mga benefits. So ano naman ang mga sakop dito? So may hiwalay po tayong video niya kasi medyo napaliwanag po natin doon yung mga details. Okay? Dahil ito po ay ina-apply sa konsulta package. Okay, so ano ba ang konsulta package? So, reminder lang po, ang Philhealth Konsulta Package ay ina-apply ng hiwalay sa mga konsulta providers. Okay? At nasa website ng Philhealth ang mga address ng mga providers. Makukuha ang mga serbisyong ito mula sa Philhealth Konsulta Package Provider kung saan nakarehistro ang miyembro. Okay? So, kailangan po ta tayo na magpa-register dahil hiwalay po yan Philhealth Konsulta Package. Okay? Maliwanag po ba? <laughs> Kung may donor ka ng bato, para sa iyo ang kidney transplant package na ito. Okay? Regarding po yan sa ating kidney transplant. Hanggang one million, ha, kita nyo, para sa living organ donor transplantation at two million para sa deceased organ donor transplantation. So, depende po yung package at case-to-case basis. Para sa lahat ng mga Pilipino na may chronic kidney disease o stage five, batay sa clinical criteria at nakalista sa Kidney Transplantation Data Registry. So makukuha lamang ang mga ito sa mga contracted health facilities. And fifth package, Huwag maatake sa puso dahil sa balitang ito. Para sa mga pasyente na may ischemic heart disease, heart failure, at myocardial infarction. Yan po yung mga failures ng ating mga na kailangan ng coronary angioplasty o coronary artery bypass graft, I H D A M I. Narito na mga kaakibat na benefits. So makikita nyo po sa chart natin, yung una-una ay ang package code at makikita nyo rin yung old rate saka new rate. Old rate, yan po yung dati nilang binibigay na presyo para sa mga ganitong kaso at yung new rate. Mapapansin nyo malaki ang diferensya from old rate to new rate. So from thirty thousand to five hundred twenty-three thousand at yung old rate, old, at yung old rate naman ng B ay nasa thirty thousand two hundred ninety papuntang one hundred thirty-three thousand. Okay, very good po yan. At yung, uh, C and D ay bago rin po yan, kaya pwede nyo lang ma-avail sa Philhealth. So batay sa Philhealth twenty twenty-four dash zero zero three two na inilathala noong December twenty-one, twenty twenty-four. So last year lang po yan. Ano, nung agad naging epektibo para sa lahat ng inpatient admission pagkatapos ng publication ng nasabing circular. Okay, so ngayong January, maa-avail niya na po lahat yung nabanggit natin dito sa video. Meron pa rin po tayong mga ibang video ng Philhealth. So pwede nyo rin po panoorin kamukha ng Philhealth Konsulta Package, yan po yung nabanggit natin kanina. At Philhealth Dental ay kasama na rin sa benepisyo. Yan po yung mga detalye, no, kung gusto nyo panoorin. At libre na sa mga senior citizen at P paano magagamit kahit wala ka pang kontribusyon. Meron din po tayong mga tips dyan, okay? So, kaapat, paano kumuha ng Philhealth I D at Philhealth Card o kaya ay Digitized I D. May video rin pa. Yung pang-apat, paano mag-apply ng Philhealth for the first time? Okay? Ano mga requirements, ano mga dapat gawin. At panghuli ay ang dialysis package na sagot ng Philhealth. Dodoblehin na. Yan po yung mga nauna natin video. Okay? So sa ngayon, hanggang dito na lang muna po tayo at maraming maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, subscribe at hit niyo na rin ang bell para updated.